Hello guys, uh, bumili po pala ako ng ulam, isda, paborito po ng aking mga kapatid po. Um, thank you, thank you po sa lahat po na tumulong po pala sa akin, sa patuloy po sa akin sa suporta. Yon. Thank you, thank you po sa inyong lahat mga idol po. Um, kahit kailan po, um, hindi ko makakalimutan po. Um, gusto ko lang pasalamatan yung lahat na mga tao na mabubuti po sa akin at palagi pong tumutulong. At sana po mga idol, huwag kayo magsawang sumuporta po sa akin mga idol po. At yun, um, angad ko lang kasi na matulungan yung mga kapatid ko po eh, kasi maliit pa yung kapatid ko, ako lang yung panganay. Um, bilang panganay po, um, ginagawa ko po yung ano, yung tama, yung pina, yung the best na dapat gawin. Yung kaya kahit papaano, um, kahit mapabayaan ko yung sarili ko mga mga idol, kahit minsan napapabayaan ko na yung mga sarili ko, um, iniisip ko na lang yung kapatid ko kung paano sila yan makakain sa araw-araw kasi yan, mahirap kasi yung buhay kasi yung papa ko lang mga idol, kasi trabaho lang ng papa ko, construction lang po. Siyempre hindi na po regular yung trabaho ng magulang ko, minsan lang makatrabaho, minsan lang makatrabaho. So ako minsan nakiki-extra lang pag walang pasok sa paaralan, kapag minsan nakiki-extra lang makahanap ng trabaho, kahit, kahit pa paano makadagdag, makabili ng bigas po namin. Salamat sa lahat na nagsuporta sa akin. Yun, kahit ngayon nakaraos ulit tayo, nakabili tayo ng ulam. Salamat sa lahat po na patuloy po sa akin nagsusuporta. Thank you, thank you po. Um, siya na ba kasi yun, sobrang saya ko, sobrang saya ko sa lahat kasi hindi ko ma-expect na marami pala sa akin nagsusuporta, na palaging palaging nakasubaybay sa aking mga video. Uh, thank you, thank you po mga idol. Um, sa ngayon po, um, gusto ko lang po talagang gusto ko lang po talaga yung pinaka role ko po, yung gusto ko matulungan yung mga kapatid ko talaga. Um, ginagawa ko lang yung the best ko, yung best ko talaga na kahit pa paano makatulong. Um, yun. Sana mga idol, yung mga kabataan dyan, gayahin nyo ako kasi ang gawin nyo ang inspirasyon na magtulungan po tayo kahit pa paano para yun, gawin natin yung tama, yung nararapat, maging maging mapakumbaba at maging mabait tayo. Salamat mga idol po sa lahat po nagsusuporta po sa akin. Yan, bibigyan na natin itong maulam natin para kasi tanghalian na po pala mga idol po. Yun, hindi pa tayo kumain. Para kahit pa paano may pang-ulam po tayo yung, di ba? Je, may ulam na, ulam na. Panira, papa. Ito po yung kapatid ko po. Yan, maliit pa yung kapatid ko. Ito pa yung kapatid ko po. Yan. Ito pa yung kapatid ko yung isa. Tapos, ito pa yung kapatid ko po. Na, yung maliit pa yung kapatid ko. Tapos may, meron pa pinakamaliit pa po. So, yan. Meron tayo kahit pa paano. May nakuha tayo na nabiling ulam.
Tapos dito po kami mga idol, nagluluto po. Dito pa kami lumuluto. Tapos ito, ito yung ano, ito yung luto namin. Tapos ito, buti na lang may nakuha tayong pang-ulam kahit papaano. Diba? So yun mga idol po, um, ito, lilinisin natin itong isda na binili natin. Um, salamat po pala sa lahat po na tumulong po sa akin mga idol ah. Um, yun, masaya na po ako kasi kahit papaano may pang-ulam kami ngayon. Diba? Kasi guys, paborito po sa paborito po kasi ng mga kapatid ko to na ganito yung ano, yung ulam. Paborito to ng mga kapatid ko po. Minsan lang kasi kaya makaulam nito kasi mga idol kasi ano eh. Yun, halos ulam lang namin puro gulay. Minsan lang makaulam. Kaya salamat sa lahat po na tumulong po sa akin. Thank you, thank you po sa lahat po na always po nakasuporta. Thank you, thank you po sa always po nakasuporta po sa akin, nakasubaybay ng aking mga video po. Yun.
Sira man ulit.